Hello guys! Good evening guys! Ito si Alyzza guys, nakaisip siya ngayon ng aming gagawing vlog ngayong gabi guys. Kasi wala kaming content. <laughs> Kaya ito si Alyzza, naisipan niya na tanungin daw kami ni Alyzza sa papalapit na magiging <laughs> apo namin guys.
Di pa.
Yan daw ang kanyang itatanong sa amin. Ilalagay daw niya kami ngayon sa matinding katanungan. Hindi ko alam kung <laughs> matindi ba talaga na hindi namin kaya sagutin. Ito guys, susubukan natin ang mga katanungan ni Alyzza. Susubukan naming sagutin. Ayun na yun si Alyzza. Sige Alyzza. Susubukan naming sagutin ang kanyang mga katanungan patungkol sa aming uh, incoming apo. Ayun na guys.
Hmm.
So, si Alyzza na guys.
Wait lang. Masaya ba kayo na maawa ang Diyos ay magiging certified lolo at lola na kayo?
Si Papa muna ang tanungin mo.
Si Papa. Papa.
Ay siyempre naman dahil apo namin yon at saka papalawakin namin ang apelyido namin. Siyempre, masayang masaya ako dahil lolo na ako. Yes.
Ikaw, ma.
Ako naman. <laughs> Ano nga ang tanong mo? Ilapit mo doon ang ano, di.
Masaya ka ba na masaya ka ba na maawa ang Diyos ay magiging certified lolo ay lola na ikaw?
Alam mo, mas malakas pa ang sagot ko kaysa sa tanong, kaysa sa salita mong dapat lapit ka dyan kasi hindi namin marinig.
Okay. Mm.
Yung mga ano, nanonood hindi narinig ang iyong katanungan.
Mm. Sagutin mo na.
O sasagutin ko, masaya ba ako?
Mm.
Ha? Eh, syempre, hindi lang masaya. Talagang sobrang galak na galak, masayang masaya, one oh one. one hundred one percent ang aming katuwaan.
Mm.
E ngayon pa nga lang, kahit wala pang ano, mm, malayo pa, di ba? Five months pa lang, eh, gusto ko na nga mamili ng mga ano eh, mga baby dress.
Yeah. Dami.
Kasi sa sobrang katuwaan nga namin. Eh, yun lang ang aking yung kasagutan. Lakasan mo naman, <laughs> lapit ka doon.
Ano, pangalawa, pangalawa. Anong mas gu- anong mas gusto mong maging apo, girl or boy? Si Papa, for Papa.
Sino na?
Kahit ano ang lumabas dyan, babae o babae o lalaki, basta kinaloob ng Panginoon ng Diyos, tatanggapin namin yan dahil masayang masaya namin yung, yung apo namin. Yun lang.
Hindi, kung papapiliin ka, ano mas gusto mo?
Kung papapiliin ka daw kung ano ang gusto, lalaki, babae.
Ay siyempre naman, kung yung ano niyan, ang gusto ko sana ay lalaki.
Yun.
Makinig ka sa tanong.
Mama naman.
Kay, sa akin naman, kung ako lang masusunod, kung sa akin lang, ah, syempre sa akin lang.
Anong mas gusto mo?
Alam ko naman si Jesus Christ ang masusunod. Pero kung sa akin lang talaga, ang gusto ko sana maging Apo ko, una ay, syempre, <laughs> babae sana.
Yeah.
Gusto ko talaga girl kasi, syempre, ikaw, nag-isang anak ko lang na babae.
Hmm. Hmm, ako din, gusto ko girl.
Sa limang anak ko guys, isang babae lang talaga ang aking anak. Apat na lalaki, isang babae. Syempre, gusto ko talaga sana, kung ipagkakaloob lang ng Diyos, gusto ko sana talaga babae ang una kong apo. At saka, pag babae kasi, siya rin, maganda rin yan, siya rin kasi ang pag once na babae ang panganay sa sa apo, sa unang apo, sa lahat na apo. Maganda yan na pasimuno kasi maganda kaya ang promotor kapag babae. Kaysa naman mga lalaki, daming mga kalokohan. Pero hindi naman lahat na lalaki. Pero kung ano ang pagkaloob ng Diyos, kung babae man siya o lalaki, tatanggapin namin yan ng aming buong kalooban, buong puso.
Buong puso.
Kasi yan ay pinagkaloob sa amin ng Diyos. Matagal na kaya kami nangarap na magkaapo. Kaya bukal sa aming kalooban, sa aming mga kamay na tanggap namin ng aming dalawang kamay. Eh, apat na kamay kasi si <laughs> Papa rin pala. Lahat. Ano tayo, ilan ba? Sampung kamay. Kasi sampu tayo, di ba? Lima, lima. Lima, lima. Lima ang anak ko. Lima, lima.
Sabagay.
O yan, sam sa limang anak ko ay masaya rin sila. Kaya, lalo naman kami, siyempre. Kaya, yun. Masayang, as in masaya. one oh one masaya. one hundred one percent masaya.
Masayang Lola.
Ano?
O ano, yun na pinaano.
Number three. Anong masasabi niyo na hindi pa nakita ang gender? Hmm.
Siyempre, ang masasabi ko, mag, siyempre hindi pa naman oras kasi five months pa lang kaya hindi pa makikita ang kasarian ng bata, hindi pa makikita ang gender kasi nasa limang buwan pa lang. Pero,
Mm-mm.
kaya naman natin hintayin yan. Pagdating ng mga nine, eight months, seven months, makikita na yan yung gender ng bata. Pag na-ultrasound ulit, makikita namin yan. Kaya hindi tayo nagmamadali kung ano ang gender ng baby. Basta ang hinihiling ng namin sa Panginoon yung malusog at ano, maging maayos ang paglabas ng aming baby, unang apo. Yan lang guys, ikaw.
Hmm. Ikaw pa? For you?
Na hindi mo pa da,
Ulitin ko? Ha?
ano, sige na, ulitin mo yung kasarian daw, hindi pa mo ba daw alam
Ulitin ko. Anong masasabi mo na hindi pa nakikita kung babae or lalaki ba?
ang kasarian.
Ay siyempre hindi pa naman hindi pa natin alam kasi hindi pa natin alam kung babae o lalaki yon dahil hindi pa na, hindi pa siya ang masasabi nat ang masasabi ko ay Darating din yon sa tamang panahon
Lapit ka doon kasi ka narinig. Ano nga masabi mo?
Mm.
na makikita na natin yun sa pag nagpa-ultrasound siya. Yun lang.
Okay, good answer.
Nagpa-ultrasound pa nga, hindi pa nga nakakita.
Ang galing.
Ang kulit mo.
<laughs>
Limang buwan pa nga lang kaya hindi pa makita.
Number four. Anong naging reaction nyo nang, nung nalaman nyo na certified lola at lola na kayo?
Hindi pa nga kami certified, hindi pa nga lumalabas eh.
Naging reaction. Mm.
Hindi pa naman.
Maawa ang Diyos.
<laughs> May awa ang Diyos kapag
Um, si Papa muna. Anong naging ano mo pa?
ayusin mo ang tanong mo.
Anong naging reaction mo? Naging ano ka ba?
Ano na magiging reaction namin?
Mm-mm, anong naging reaction nyo?
Kung ano nga, ayusin mo ang tanong mo. Kasi
Anong naging reaction nyo nung nalaman nyo na certified lola at lolo na kayo?
na magiging certified, hindi pa naman eh.
Yeah.
Kasi wala pa naman, hindi pa naman nilabas na magiging certified pala.
Yeah.
Ano daw,
Ay siyempre, ay masayang masaya kami dahil nakikita na namin na buntis siya, ay talagang kinakagagalak namin na masayang masaya, ay lalong-lalo na pag lumabas na yun.
For Papa. Ah, ayun ang reaction ni Papa.
yun na nga, malaki na nga, di ba?
Masaya.
Malaki na nga ang tiyan, di ba?
Ikaw, Ma, anong naging reaction nyo mo?
Siyempre natutuwa, kaya nakita ko pa nga lang malaki na ang tiyan, tuwang-tuwa na nga rin ako. Ibig sabihin, totoo na talaga ang chismis. Kaya hindi pa man ako ngayon certified Lola, at least nakita ko na na ayun na. <laughs> Uh, yun na nga, sigurado na may awa ang Diyos. Nihintay na lang natin ang ang ano, ang pagsilang ngayon na, sana maayos ang pagsilang, pagkaloob ng ating Panginoon na maayos ang paglabas ng baby. Yun lang.
Number five. Paano kung...
Ilapit mo nga doon, malakas pa ang boses ko sa'yo ah.
<clears throat> May bukas ako. Paano kung naging ka-birthday mo ang apo mo? For Mama. Mama lang, kay Mama lang.
Siyempre, kasi ako dapat tatanungin kay ano. Kasi ka, ka, bakit kailan ba manganganak?
<laughs> Hindi ko alam.
Eh, ba't nagsasabi ka na paano?
Sabi mo kasi, May.
So, pa, hindi.
Hmm, kasi bigyan naman ko.
Ako pala nagsabi sa'yo, tanong ko pala yan.
May, binilang ko.
Kasi ako pala nagsabi.
Binilang ko.
Kwento lang yun ni Joyce. Sabi ni Joyce, May, May daw siya. Kung halimbawa naman na hmm, maging ka-birthday ko yung aking unang apo, ay syempre masayang masaya ako kasi ano, para isang handaan na lang may awa ang Diyos. Halimbawa, maisilang ngayong, ngayong two thousand twenty-five sa birthday ko mismo, sa May fourteen, two thousand twenty-five, halimbawa maisilang ang baby, o syempre sa sunod na taon, Ano na siya, sa sunod na taon, two thousand twenty-six, syempre, one year ang baby niyan. Ako na naman ay insakto fifty, fifty years old. O di syempre, kasi ano ngayon eh, two thousand twenty-five, ah, nasa forty-nine ako. Pagdating may awa Diyos ng two thousand twenty-six, kung buhayin pa ako, syempre, fiftieth birthday na ako. Kaya syempre, isasabay ang baby sa first birthday niya at saka sa aking fiftieth birthday. Pagsasamahin yun, edi ayos. Masaya ako kung halimbawa naging ka-birthday ko ang aking unang apo. Yun lang.
Ito naman, ang tanong. For Papa. Tininininininin. <laughs> Natuwa ka ba?
Hindi ka na rin. Doon mo ka dapat.
Natuwa ka ba pa nung nalaman mo na buntis si Ate Joyce?
Siyempre, natuwa ako dahil ay buntis na siya para sa anak ko. Dahil siyempre ay tunay na talagang magkakaapod talaga na aksin lolo na kami ng mama na.
Ikaw, lulo. Hindi, lulo rin ako.
Lolong lolo, lolo na ako.
Hindi mo.
Kaya ay masayang masaya ako na magkakaapo na ako.
Lula lang ako. Ikaw, lulo.
Eto. Ano? Hot set na question siya. Nung nagtam... Kay Mama lang. For Mama. Nung nagtampo-tampo ka kay Ate Joyce, anong masasabi mo dun? Yung nagkatampuhan kayo. For Mama lang pa.
<laughs> Nagtampo-tampo ako kay Joyce. Normal lang ang magtampo sa isang nanay. <laughs> Pero yun ay nakalipas na at ano na tayo ngayon, two thousand twenty-five na, mag-move on na lang tayo ulit sa panibagong yugto ng ating buhay. Sabi nga, di ba, past is past. Kaya hayaan na natin ang nakalipas, nakaraan. Harapin din natin ang panibagong yugto ng ating buhay. Yeah. Masaya na kami dahil binigyan rin kami ni Joyce ng kanyang, um, ay ng aming magiging apo, may awa ang Diyos. Yun na yan. Past is past. Kaya ito, haharapin ang bagong yugto ng ating buhay sa two thousand twenty-five.
Never pa.
Yun lang, guys.
Thank you for watching.
Wala na. Yun lang eh yung tanong.
Wala na! Yun lang.
Sisiw lang pala yung tanong sa amin.
Eleven. <laughs> Bye-bye!
Thank you for watching, guys.